Hello mga kapudi. So eight o'clock to sa amin, eight o'clock wala ng tubig. So ayan yung mga bunga. So ayan, sinilip ko ulit ang aking nilulutong sopas. So ayan, wala siya ng tubig. Lagyan ko siya kanina. And then yan, nalagyan na ulit ang tubig. Then after nyan, pagkaluto na nung mga ano, uh, ng ating cabbage, lalagyan naman natin yung ating, uh, yan, evaporada. Evaporated milk. No? Creamy na creamy yan, kapudi. Sarap. Tapos, sasabayan mo ng pandesal. May sopas ka na, may pandesal ka na. Hmm. Sobrang busog, kapudi. And then yan, napaka-creamy niya. So, hinintay lang kumulo. Yan, konting halo-halo. And then, pwede na siyang iserve, kapudi. Ayan na nga, nag-serve na. Kasi mag-aalmusal na kami. Hmm. Talagang umuusok pa siya.
Yan. So, dito ka po di, wala lang ako nabiling carrots kasi kaya ang gulay ko lang ay uh, cabbage lang po. So, nasa inyo po yan kung mas marami kayong ano, may po-provide na vegetable, mas much better po yun. So, dahil wala ako, so cabbage lang po yung available po sa aking, aking uh, ref. So, yan lang po yung aking naihalo. Yun. Sakto. Sarap yung sabaw. Tapos, may, may toppings na itlog. So, ayan, kapudi. Naglaba na din ako. So, ayan ang aking mga dryer. Ayan na yung mga nakasampay na. So, pag mamis, madaming trabaho. So, hanggang dyan na kapudi. Salamat at enjoy.